Ito si Mr. Ramon is ang simpleng tao. Ito ang kwento niya. Pakinggan niyo. Tingnan mo yung mga ibang tao dyan. oh, nakatira na nga sa barong-barong. Nakatira na ng kung saan. Naka-signature na damit. naka na bag. Mm -hmm. E eh, may aso pang maliit. Ah, Mag-aaway na kami nun. Ah, ganun po? Ah, ako Kahit sa mga anak ninyo? Tinutukoy ko to especially sa, sa mga anak, anak. ko. Opo. I do not allow them to be going around magyabang mm -hmm. na kung ano-ano sinusuot at kung ano-ano dinadala. Mm -hmm. Ngayon, nagpa-interview ako, kailangan daw naka-relo ko, kaya naka sa akong relo. Pero usually, hindi ako nagre-relo. Sabi nila, baka daw over na wala man lang daw ako relo. Tsaka pa ako. Dapat round-neck t-shirt nga lang suit ko eh. Pero ito pong binagit sa mga... Tinuro nyo sa kanila yung mula na maliliit pa sila? Oo, of course. Hindi siya madali eh, no? Oo. Kailangan tinuturo sa mga bata na matuto ng simpleng buhay. Eh yung anak kong bunso, si Jacob, kagagraduate ng college, pinadala ko sa probinsya, sa Pangasinan, mm. sa planta. Mm. Sabi ko, jangka ka magtatrabaho araw-araw, diyan ka, araw -araw. Diyan ka kasama mo kakain ng lunch at dinner yung lahat ng empleyado. Huwag ka makakain-kain sa labas, na makdo o kung ano-ano ha. Mm. Dahil you are going to, as if, show them na hindi mo sila kapareho. Kailangan habang nandiyan ka, kasama mo sila, kung ano yung kinakain nila, kung ano yung ginagawa nila, pareho lang kayo. At yung mo, kailangan, simpleng damit, t-shirt, at kung ano yung uniform doon, yun din ang nasusuotin mo. Ganun, ganun ang suot ni ngayon doon. Ano pa ano po yung kwento niya tungkol sa nah happy siya. Hindi lahat ng anak ko ganun ko okay. ganun ko pinalaki yung an anak ko panganay si Paul mm -hmm. nung siya elementary eh na, pinapadala ko yan do sa talyer ni Mr. Kawangko. Mm -hmm. Pinapasamahan ko yan sa mga mekaniko niya. Oh, every summer nandoon siya, doon siya sumasabay kumakain ng tanghalian. Mm -hmm. Mm -hmm. Oh, di siya. Yeah, ang tawag niya sa mga mekaniko, kuya. Uh -huh. Ang tawag niya sa mga tubero at electrician, kuya. Ay, lumaki na maayos. Yeah, Hindi ko po problemahin yun. Eh pare, kung pinalaki mo yung mga anak mo malalaking ulo, mm -hmm. baka, baka, baka ka sa security guard sa kali yun. Yeah, Pero pag pinalaki mo ng Simpli. tao, mm -hmm. ay, pare, hahaba na buhay nun. Yeah, Ibig sabihin nun, lumaki yun ng simpleng tao. At kailangan yung kumain kung ano yung kinakain ng mga tao. Mm -hmm. Ano po pakiramdam niyo na 'yung mga anak ninyo eh ganun, ganun ganun makikita hey, mo sa kapwa. Hindi sila lalaki ng ganun, kailangan tayo magsasabi sa kanila, ganun ganun lang kayo. Oo. Uh -huh. So mula pa sa pagkaba, Hindi, mabuti maunawaan to lalo na ng mga bagong magulang pa lang, ano po. Nahabang maliliit pa 'yung mga anak, imulat na doon sa gano'ng klase of ng course. mindset. At 'wag niyo bibigyan ng malaking baon. Uh -huh. 'Wag niyo rin bibigyan ng baon, kailangan magdala sila ng pagkain, 'yun ang baon nila sa eskwela. Uh -huh. 'Wag 'yung sa eskwela at kung ano, ano binibili. Uh -huh. Pinalaki ko sila na nagmeron silang laging baon papuntang eskwela, yun ang kakainin nila. Opo. At wala silang bibiling kung ano-anong kalokohan na buruloy. Mm -hmm. Para mas matuto. Opo. Otherwise, pare, later on, di mo na makakausap yun. Mas mayabang pa kaya sa atin yun. Opo. So, at matututo rin silang ma-appreciate yung mga maliliit na bagay po. Eh, no? Lahat ng anak ko, ang tawag sa katulong namin sa bahay, ate. Mm -hmm. Ang tawag sa lahat ng kasama namin sa bahay, driver, Or, mekaniko, kuya. Mm -hmm. That's how I brought them up. Opo. Hindi, yes, ang sarap sa pakiramdam nung bilang magulang, ano?